Sa programang Count Your Blessing ni dating Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali, tampok ang kwento ng tagumpay at pananampalataya ni Bishop Elmer Dela Peña, isang dating pahinante at karpintero na ngayoy masigasig na lingkod ng Diyos. Sa kanyang pagbabahagi, inalala ni Bishop Elmer ang masalimuot na buhay na kanyang pinagdaanan. Pinalaki ng kanyang lola matapos mamatay ang kanyang ina at dahil sa maagang pagpanaw ng kanyang lola, hindi niya natapos ang high school. Kinalinga siya ng mga kapatid ng ina, subalit mahirap umano ang kanyang sinapit.
Ay inampon ako ng mga kapatid ng nanay ko. Kaya lang ay uh, medyo mahirap ang uh, buhay ko noon kasi parang alila ako eh.
Mm. Hmm.
Hanggang sa matuto ako magrebelde.
Hmm.
So, ako'y umuwi ng Meycauayan.
Mm.
At uh, doon sa Meycauayan ay uh, naranasan ko yung hirap ng buhay talaga.
Mm.
Gusto ko mag-aaral, hindi ako makapag-aral kasi tatay ko eh, ano, uh, punong-puno ng bisyo.
Hmm.
Eh, lagi kami nag-aaway. So, kaya yung buhay ko noon talagang, kumbaga sa ano, ay mahirap talaga.
Mm.
Lahat ng uri ng trabaho, pinasok ko. Nag-karpintero uh, ako, tistis ako ng kahoy, nagpahinante ako sa truck. So, tulugan ko ay uh, truck nung panahon na yon. At makasama ko mga iba't ibang wika, Bisaya, Pangasinan, Bicolano, mga, mga eighteen.
Hmm, anong edad kayo nun, Bishop?
Minsan, habang binabantayan ng truck na nasiraan, inabot siya ng malakas na ulan. Walang ilaw, tanging kulislig ang naririnig. Dahil sa sobrang takot, doon siya nagsimulang manalangin ng taimtim. Pagkatapos ng insidenteng iyon, nagpasya siyang umalis sa pagiging pahinante. Nagbalik siya sa dati niyang trabaho bilang nagtitistis ng kahoy. Nagsumikap siyang magbago. Sa kabila ng kahirapan, patuloy siyang nagtrabaho at doon niya nakilala ang isang matandang nag-anyaya sa kanya sa Bible study. Doon siya unang nakarinig ng mga salita ng pag-asa sa pamamagitan ni Pastor Paul Mortiz.
Sabi ko, Lord, narito na ako. Gagawin ko yung pinagagawa mo, huwag mo lang ako pabayaan.
Mula noon, unti-unting bumangon si Bishop Elmer. Tinaguyod niya ang kanyang pag-aaral at sa tulong ng pananampalataya, ngayon ay isa na siyang bishop na patuloy na naglilingkod at nagbibigay ng inspirasyon sa iba.
Uh, isa pong bagay, lagi talagang ginagabay ng mga anak, lalo na sa salita ng Panginoon. Ano, lagi silang pinapangaralan. Sabi nga doon sa Ephesians chapter six verse four, mga magulang, huwag niyong ibuyo sa pagkagalit ang inyong mga anak. Sa halip, palakihin sila sa aral at uh, tuntunin ng salita ng Panginoon.
Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino, para sa Balitang Unang Sigaw.